Ayan, pupunta kamo po sa bukid. Yamo kami sa bukid, kami mo kami sa pako.
Laban na ka Makadulugan ang kuturo oo.
Nagkrib og pako akong igsuon. Mao na. Yung pag-abot di sa balay, di maluto kay nag-ihaw di sila manok. O, diba? O, sige. Nangawat sila dalog, mga kawatan og dalog, char joke. Eme. Katumbong pong isa oh. Dako kay ba pero way tulod. Dako kay kuan. Kanang isa o dako kayo pero wala gisulod pod. Atay kisog taas kayo. O diba kanang nakuha na pako. Manguli na mi adto na mi man, di ba kana manok ang nitabo. Ang resulta ba? Wala din ang pakog luto, manok ang giluto, giadobo. Sige. Practice ka na mo ang manok ug katay. Kuha man namo ang iyang kuan balat ang gilabay para di na lisod.